Ma, pay pera.
Ay, sobrang ganda talaga ng buhok ko.
Para sa project namin.
Suklay ngayon.
100,000.
Sobrang ganda.
Please.
Kyrie! Kyrie!
Bakit na naman? 1,000 million para sa project? Wala tayong pera. Diyos ko pong bata ka.
Kyrie!
Lahat na naman di mo kaya asikasuhin. Doon ka sa tatay mo manghingi ng pera.
Panood ko na yan. Wala po yung tunog eh.
Huwag sa akin. Wala akong pera. Baka pang bili mo ng... Baka pang libre mo lang yung sa mga barkada mo. Alis! Don! Don!
Ah, ayoko.
Alis! Don! Don!
Di pa ako pinayagan.
Tama na. Ay, sobrang ganda ng buhok ko.
Oh, bakit ka na naman dadadabog na?
Suklay nga ulit.
Kasi sabi niya ni nanay ng pera para sa project. 100 billion.
Ano? 100 billion para sa project?
Diyos ko po, ano? Wala tayong pera para... Sige na, tay!
Sobrang mahal yan na!
Lahat na lang di nyo kaya sa akin eh.
Sobrang mahal yan.
Hindi ako pinapayagan lagi.
Sabi kasi, wag na.
Ah! Wala kang pera!
Abang makulit ka talaga ha. Kasi pamalo ko.
Ha? Ha? Ah! Panaginip ba lang ba yun?
Kain na!
Kakain na!